Homies.
Ito, ito, may ganyan.
Wala pa siyang, wala pa siyang presyo. thirty-five. Mamay, kamay mo. Hello guys, uh, nandito naman po ako sa panibagong vlog. Eh dito, guys, dito kami bumibili ng ano, ng tiles dito sa Meycauayan, Bulacan. Ah, warehouse siya, warehouse. Ah, ito yung mga pag lumalabas do na bago dito na pupunta. Pero laging ubos guys, laging ubos guys. Gusto mo pasukin natin guys. Ayan, kasi nakailang bili na kami ng tiles. Ngayon, bibili ulit kami. Kasi naubusan kami ng stock. Let's go. Oh, let's go. Let's go guys. Halika na.
Ito, tubig.
Ah.
Meron akong tubig kasi.
Ah, ah. Eh. Ayan guys, ah. Ito, yung mga presyo. Hmm. Pansiling. Ayan. three hundred sixty. Ayan, three hundred sixty. two seventy. Oh. Ayan guys, two seventy. Oh, pansiling. Ayan. two seventy, two seventy, oh. Mm. three eighty. Ay, maganda. Ito yung, ito yung pinili namin, eh. Ito, ito yung pinili namin, oh. Kaso out of, out of stock. Yan, two seventy. two seventy. Ano na, ano napili? Ito, ito. Ito, ito maganda to. Oo, oo. two seventy. Ah, maganda. Wala, wala, wala akong like
Ito. Ito mas maganda, color white. Color white eh.
color white. Ayan. Ayan, two seventy.
Sobrang ganda nito ito.
two seventy sila lahat. Ay, maganda to. May kanto siya, may kanto.
Sobrang ganda nito ito.
Ayan. May hulma.
Kagaya-gaya ito. Dati, luma, diba?
Mm.
Gaya-gaya.
Ito, promo. Promo nila, oh. one fifty. Ano yung promo nila? two hundred. Ah, ito.
Flooring.
Flooring, ma'am flooring, no?
Vinyl tiles.
Mm. one fifty. Ayan, oh. one fifty lang siya, guys, oh.
Ito, two hundred.
Ito mas maganda guys, oh.
Ito, yung pang ano, kitchen, oh. Pwede kitchen saka pang, pang C R.
Ito yung pang C R, diba?
Magkano? thirty-five.
thirty-five na yun eh.
Hmm, thirty-five lang.
Ito mas mahal, diba?
Hmm, thirty-five.
thirty-five kagaya.
Hmm, thirty-five, oh. Ayan, oh.
Pwede din pamalit.
Oh, makapili kayo. Oh.
Pwede din pamalit ang shower, oh. Ito.
Ah, ito forty.
Ganda nito.
Hmm, di ba? Oo, magaling yan. Ah, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Ah. Oh, seventy-five. Hmm. Pang ano to, pwede kitchen, no? Pang kitchen, no?
Hmm.
Kitchen, seventy-five lang siya, guys.
Pwede din pang...
Hmm.
Pwede din pang... Pwede din ko. Ito. Pero
Yung tiles. Ah, dito tayo, dito tayo. Oh, ito guys, oh, seventy-five. Ayan, nakikita nyo. seventy-five. fifty. Oh, seventy-six. seventy-six. Oh, lahat seventy-six. Ito yata. Oh. Ito.
Ula!
fifty. fifty pesos. And buy one take one for only three fifty.
Ula, ula! Ito mas mahal yung trending sa may TikTok, di ba?
Two pack. Mm-mm.
Mas mahal.
Oh, eighty-five. Ayun, binibenta rin sila. Oh. Mga tissue. Ayan, tissue. Mm, tissue. Team code, ayan, oh, four hundred nine. Tissue paper. Ayan, oh. Oh, one thirty to, guys. Oh, one thirty. Oh. Pang sa labas. Ayun, oh, hindi siya ma, ano. Oh, one thirty din, oh.
Pwede.
Ito, one thirty din.
Meron kami batuan dito ah.
Maganda.
Batulan dito.
O, kuha ka pa ng ano. O, yung tiles natin. Ito yung, saan yung tiles natin dito?
Siyempre, ito na.
Hmm?
Dito.
Ito maganda. Hmm. Ayan, oh. Oh.
Hindi, ito daddy oh.
Tingin tayo ng magandang tiles.
Ito yung size atin daddy oh.
Madulas to. Ito madulas, oh. Wala pa siyang presyo, oh. Hindi pa nakalagay kung magkano presyo.
Ito yung... Tara. Ito yung may kamukha.
Ah, ito, ito. one seventy-five. Ayan guys, oh. one seventy-five.
Kamukha ito daddy oh. Ito yung kamukha.
one seventy-five lahat yan nandito. Ah.
Siyempre, ito yung kamukha.
Ah, ito.
Daddy, ito yung kamukha.
Oh, one seventy-five, oh.
Ito, kamukha oh.
Saan? Saan yung sa atin? Ayan. Ah, ito, ito, ito yung sa amin, one seventy-five. Hmm.
Kaya maraming pagpipilian, no? Ah.
Dami pa yan.
Dami pagpipilian, di ba, bunso? Mm. Ayan, ang dami, oh. one thirty-five.
Dami oh.
May mura dito, one thirty-five.
May mura dito.
Ayan, oh, one thirty-five.
three hundred five. thirty-five.
one thirty-five.
one thirty-five pala.
Ayan.
Di pa ako marunong tama A B C.
<laughs> Ay, busy. <laughs> one thirty-five.
Pero marunong ako.
Hmm, ba, may ipit kamay mo.
Abang,
Ayan, maraming maganda, guys, oh.
abang tamay, tamay, di ba?
Oh, mura lang to.
Tam, ano tawag tamay balon?
Walang two hundred, guys. Nasa one thirty-five lang lahat.
Oh, gugulit amin.
Oo.
Kasi pupunta ako tamay kule.
Ayan, oh, one thirty, one twenty-five.
Yung di tayo magliba.
Oh, may one twenty-five, one forty, oh. Guys, oh, one forty. Oh.
Dito.
Mm, ang ganda, oh. Ayan, oh. Mm.
Talagay. Dito, dito na tayo.
Ayan, mga one hundred ten.
one seventy-five, one eighty, one forty.
Oh, bagsak presyo, one hundred ten, oh. Mm.
Lahat yan.
Ayan, oh.
Ay.
Dito lang yan sa Homies. Dito sa may, Meycauayan, Bulacan. Oh, ito one fifty. Oh. Ito maganda rin to. one forty. Dito tayo sa mga iba-ibang tiles. Hello. Ito pansahig. Pansahig to, one twenty. Yan, pansahig, one twenty, one hundred. Ano ko, pwede rin pansiling din to eh. Ayan. Basta hindi siya abot ng ano, ng two hundred, for one hundred plus lang to guys, oh.
Umiilaw yung kotse Tito Contel.
For one hundred plus. Mm.
Umiilaw.
Mm.
Kami kotse Tito Contel umiilaw.
Ayan guys, oh. Puro one hundred plus lang to guys, oh. Kaya magaganda, oh.
Ito pa dito.
Ah. Mm.
Pwede pa ba upo ano?
<laughs> Ayan. Mm. Libutin natin. Dami maganda. Oh, dami pagpipilian guys, oh, di ba? Oh, nasa one hundred plus lang, one seventy-five lang. Oh. Ayan, nandun yung presyo nilagay ko. Mm.
Tala.
Ayan, oh.
Ito mas maganda.
Oh, maganda, oh. Mm. Nasa one hundred plus lang. Ha? Ayan. one fifty. Oh, na, nasa ano lang. Ito, four thousand, oh. Oh, lababo, three five. Ayan, lababo.
Clip tayo. <laughs>
Mm. Ito, one seventy-five lang, ano, mga ano lang, hindi siya lumalagpas ng two hundred plus.
Ito mas maganda.
Puro ano, one seventy-five, one forty, one hundred ten.
Parang ice cream guys.
Mm.
Ice cream for what?
Mm. Ang pagpipilian pa, oh. Ayan.
Yan. Huh? Ito parang ano siya, oh. Oh. Oh, carpet. Tiles siya, pero parang carpet.
one forty, one eighty,
Oh. Mm. Oh, seventy-five lang.
one thousand, one hundred thousand.
Oh, ayan, oh. Mm. Oh, ayan, oh. Ayan guys, tandaan yung pagpipilian dito.
Pwede ako kasya.
Sabi dyan, mamaipit. <laughs> Oo, mamaipit.
Kasya ako dito eh.
Homies na, boss na. Ano to? Anong address dito? Ano, ano address dito? Sir? Mm.
Ah, ano yan? Alam ko yan eh. Yung glass na yan, parang tapin.
Ayan, ang dami, oh.
Yung pag nood ng Nobi, parang tapin.
Dito lang to sa, saan lang to sa Meycauayan, tapos warehouse.
At parang niyo din ako sa may F P kat kay Daddy, F P din.
Papasukin mo. <laughs> Ayan, oh. Ayan, pare-parehas na. Dito na, dito na nakikita.
Ito yung kinakabit ng, tingnan mo, ito yung kinakabit na diba?
Oh. Ayan, oh. sixty-five. sixty-five lang guys, oh.
Pwede din pahiga, oh.
sixty-five lang.
Daddy, igay.
Ah, mga mura mga tiles, oh. <laughs> Oh, ito, may malaki sila, oh. Laki. Mga naubos dito, naubos yung mga ano nila, stock nila. Ah, sobrang daming bumibili, guys.
Higa na ako, higa na ako.
Mm. Mm.
Higa na ako. Daddy,
Seven pieces. Tayo ka dyan, marami.
madumi pala dito.
Mm.
Dito, lililitan.
ten bucks.
Makalawang.
Ayan, ah. Ayan guys, ah.
Ulit, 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 ulit.
Dami, oh. Mm.
Ulit.
Ito, magkano to? five thousand. Mm. Ayan, nasa five thousand. Oh, isa presyo lang guys, oh, five thousand. Ayan, five thousand lang. Ito, magkano to? Magkano?
fifty thousand ata.
eleven.
Ito dito.
Oh, eleven thousand, oh.
eleven thousand.
Mm. Ayan, may maliit sila, oh. Huh? Dito. Ito yung binili namin, five thousand dito.
Daddy! Daddy!
Nabili namin doon sa Raon, mga five five. five five.
Daddy!
Oh.
Daddy! Ito mas maganda oh.
Ayan.
Open door.
Ayan, five five lahat yan guys. So guys, ito na lang yung ano. Ay, may lamesa na, oh. Pumunta kami, walang lamesa, oh. Ngayon may lamesa na sila, oh. Mukhang binibenta to. Siguro nasa ano to? fifteen.
fifty thousand na hindi.
fifteen o twenty.
Hindi, dito twenty.
twenty mil.
Tinti. Tinti lang yun eh.
Eto, tingnan natin dito sa eto, nasa magkano to?
one hundred thousand to eh.
Oh, one five.
Napakamahal.
Oh, one five lang. Ito lang, oh, guys.
Sino di titila ito?
one five.
Di titila.
eight hundred.
Kapo!
Oh, may malaki sila, oh. Pagkano to? Malalaki. Oh, seven nine, oh. seven four. six seven. Iba pa presyo ito, eleven thousand. eleven thousand. Yung malaki. Ah, ito, oh. six thousand seven. one twenty sale, oh. one twenty sale. Super sale. Ayan, guys. seventy-five. Ayan, guys, oh. Libre tubig. Only tubig, oh. Walang soft drinks, boss. <laughs> Tubig lang. <laughs> Puro panulak, eh. <laughs> So guys, ito na, na napakita ko na sa inyo lahat kung magkano mga presyo. Hindi siya, nag-range siya ng one hundred plus lang. O, di ba? Guys, mura dito. O. Ayan, mura dito, di ba guys? Nag-range lang siya. Meron siya seven thousand, malalaking ano yun, marmol, marmol na yata yun. Nandun yung huli ko pinakita yan guys. Oh. Marmol na. Kaya, so guys, punta tayo rito sa uh, Meycauayan, Bulacan. Ayun kami. Ay, gusto. Oo. Kintab, oh. Ang kintab. Hello. So guys, see you next vlog ulit. Yan guys, ah. Updated lang tayo sa ginagawang bahay. Yan. Para maganda-ganda tulog namin. So guys, see you next vlog ulit guys. Babu.